Yun, what's up guys? Good morning. Kasama natin si Kuya Ronald. Nagkano siya dito, nagkana. Nagkana din ako dito. Yung sa akin, sumabit-sabit na. Baka yung pati sa kanya, sabit na rin.
May huli, may huli.
May huli, kuya?
Oo, hindi ko lang alam kung kanino ang may huli dito.
Yeah, yun. Oh, yun nga kuya eh. Tatlo yung sa kanya dyan eh. Tatlo yung sa iyo dyan, isa.
Isa.
Ang laki! Grabe! Ay, buhay pa yung akin nakakuha.
Sa'yo, kay buhay pa, buhay pa. Pagain ko, buhay pa.
Buhay pa kuya, buhay pa. Buhay pa. Ano ka lang, Sige, Uncle, bilang mo na, Uncle.
Oh.
Bilang mo. Yun, what's up guys? Good morning. Kasama natin si Kuya Ronald. Nagkano siya dito, nagkana. Nagkana din ako dito. Yung sa akin, sumabit-sabit na. Baka yung pati sa kanya, sabit na rin.
May huli, may huli.
May huli, kuya?
Oo, hindi ko lang alam kung kanino ang may huli dito.
Yeah, yun. Oh, yun nga kuya eh. Tatlo yung sa kanya dyan eh. Tatlo yung sa iyo dyan, isa.
Isa.
Shit.
Ang malaki, Kim.
Malaki kuya?
Patawag mo yung, ipagkuha mo yung pana. May pana ako dyan na ano, yung may pang-igat.
Huwag mo nang panain.
Hindi, kailangan panain natin ito. Akin na, ipako, itawag mo ito sa kasama ko.
Sims. Kuya, kal, pana. Shit. Oh, kinas na.
Kasi hindi nga natin alam kung kanino may huli.
Oh, yun nga kuya eh.
Ito pati sa akin, oh, nandito.
Baka yung sayo.
Malalaman natin malaki.
Meron kuya Kal.
Nakakuha?
Meron.
Pati yung goggles.
Hmm? May goggles ka?
Kita mo ba kuya?
Wala kaya kang nadala?
Eh, gano'n ba ko?
Mayroon, malaki.
Shims.
Wala ka naman nadala?
Kapain mo muna kuya, tapos pag nakapa mo na, doon mo na panain.
Oo, kapain ko nga. Eh, ano man, kasama man.
Ito nga.
Malaki, malaki.
Nakakahawak ka, nakapa mo na kuya?
Na malaki.
Nakapa mo na?
Oo, malaki.
Shims.
Hindi ko nga alam kung sa'yo o sa akin.
<laughs>
Rin.
Hindi kuya, baka yung akin kasi batak yung akin eh.
Dalawa, isa.
Oo, pwede rin. Eh, ako kinuha na.
Hindi, tignan mo muna yung sa'yo kuya kung batak din.
Eh, magkatabi nga sila, batak din, oh.
Ay, shims. Mahaba yung akin eh. Baka sinabit dyan sa kayo, ay sa ano, bakal.
Oh.
Hindi, sa pangkal, sa pa.
Hindi, putol yung isa.
Na ano,
Ay, iisa?
Oh, kaya nga to.
Kaya-kaya niya kuya?
Ayan.
Duwa ti kuha natin.
Kapain mo muna kaya kuya.
Oo, saglit lang. Malaki.
Hindi mo naman kinuha yung goggles mo kasi.
Di, kapain mo muna kuya. Patay na yan. Patay na yan. Grabe. Buti nagkasabay kami ni kuya nag-angat. Buhay pa kuya?
Patay na.
Siyempre, magdamag.
Pero malaki.
Huli na kuya?
Oo. Ay, wala kita. Tingnan ko kung patay na.
Patay na yan. Ay, tinama mo kuya? Tinama mo?
Hindi tinama, hinawakan ko.
Nice, nice, nice.
Ay, Shay! Ay, Shay! Nandun ka lang sa bag.
Ang laki! Grabe! Ay, buhay pa yung akin nakakuha.
Sa'yo kay buhay pa. Pagain ko buhay pa.
Buhay pa, kuya, buhay pa. Buhay pa, ang laki! Shit!
Yun na sabi ko eh. Na may mas malaki dito.
Shit, tang inis! Tinama mo kayo, paano mo?
Hindi, papanahin ko pa lang.
Kuha na yan, kuya, kuha na yan. Wag. O, sige, sige, sure ball mo na, sure ball mo na.
Baka makabulot.
Para sigurado.
Akin na, kuya, kami magpakakasa, kami magkakasa. Kami magkakasa.
Oh.
Shit! Grabe! Yung kana ko, mga idol lang nakakuha. Shit! Kasi naglagay ako dito, hindi ko alam na meron sa kay kuya dito. Kasi doon siya naglagay,
Yun ang sinasabi ko na mga 10 kilo to.
may bakal pa dyan. Nasa 10 kilo to, mga idol. Hindi siya nasabit, kuya. Talagang batak lang, mabigat.
Nakaano siya. Kaya nagsasabit kasi yung sa akin din sumabit din.
Sige, tira mo na, kuya. Para walang kawala.
Mm.
Buhay pa eh.
May.
Malakas yan.
Siya, huwag sana makawala.
Ito makakawala.
Akin, suportahan ko. Hilahin ko, kuya, tapos tignan mo siya. Kaya mo makita? Hindi, kuya. Hilahin ko tapos panayin mo na sa taas.
Hindi mo maano.
Hindi mo mahila?
Kasi
Nandito siya, oh. Oh. Lumalaban na, oh. Hindi mahihila, kuya?
Kasi niya kinuha yung goggles niya.
baka makagat ako eh.
Hindi yan, kuya. Hindi. Kal, pa-video nga, kal.
Pero papana ko yung katawan.
Susuportahan ko.
Kasi,
Angat mo lang konti yan. Hindi naman gagalaw yan pag ano, konti-konti lang.
Hindi na. Wait lang, kuya. Wait lang.
Saglit, saglit, diyan ka lang.
yung bag mo baka.
Sige, tanggalin mo na lang, kuya.
Hindi, baka maano kin, saglit kin, ito lang. Diyan ka lang ah.
Sige, sige, sige. Hilahin ko na, kuya. Dito, kuya. Ito, ito, ito. Kamay ko, ito pa ako. Pako, kuya, pako. Ito. Ito pa ako.
Ayun, ang problema. Itak! Wala tayong pagputol dito. Na itali dito. Sige, dito. Lumalaban.
Ito, kuya.
May ano na ito, may pada lang.
Ano para mo?
Nandito sa ilalim. Kaya hindi nga maitanggal, Kim.
May humiram ka ba ng itak doon? Kaya, putulin ko itong ano.
Nang?
Yung sa'yo kuya.
Oo, nito sa gilid. Wala na. Yung nylon, maputol dapat yung nylon. Wala ka itak dyan. Hiram ka man saglit na itak.
Kay,
Eh, ano
Ako na, kuya, ako na, ako
hawa.
mo muna, King?
na, kuya.
Kunin mo na lang yung kumpay doon sa may toolbox ko. May kumpay doon eh. Alam ng anak ko yon. Yung kumpay ni Papa mo, kamo, nandun yung kumpay eh.
Hindi na ito makakawala, King.
Kumpay na lang. May kumpay ako doon. Yung tansi lang naman yata ang putulin mo dyan.
Malaki, malaki, malaki.
Ayun ang ulo niya, kuya.
Ha?
Ayun ang ulo niya.
Igat.
Igat.
Igat. Malaki.
Malaki. Yung ganito.
Ano kasi pinapain niyo?
Ay, ganito.
Isda.
Basta.
Uy, lumalaban na siya. Oh.
Basta tinamaan mo na yan, kuya, hindi na makakalis yan.
Oh, pero iba yung ano nito yun.
Oh, yan oh. <clears throat>
May igat na pa naman pala rito.
Meron, di nawawala yan.
Kala ko wala na kasi napapahirapan to pag, lalo na pag bumababaw. Kasi yung mga ano, nasa dike noon siguro baka lumalabas.
May butas naman yan doon sa ilalim.
Tignan mo kuya,
Ay, ito kuya.
Dati abot na data.
baka sa'yo naman yung nakakuha. Hindi kuya, ang gawin mo kuya.
Kami, no, papa na kami ay di kuno nang agkukuan
Yung sa'yo, tanggalin mo yung tali.
Hindi nga makita.
mi nga nay. Ngam naunag aji rukit nata.
Dahil ko yung pana.
Ito. Tanggal na kuya.
Tingnan natin ito. Tayo nga ako.
Ang laki, grabe.
Sige!
Kaya kuya.
Duwa, duwa. Duwan sa.
Dalawa kuya, dalag yung sa'yo.
Duwa, dapay lamus ni.
Yung sa'yo kuya, dalag nakakuha.
Wala, ano na yan? Hindi na yan matatanggal. Baka makagat ako.
Igat.
Shit, ang sakal. Yung sa'yo kuya, nakakuha dalag.
Oh, putulin. Ano?
Igat. Sino ka lang?
Okay. Hawakan mo muna to.
Hindi ko mahawakan, nandito yung ano.
Malakas yan.
Hindi nga, hawakan nyo muna dyan.
Malakas talaga yan.
Hindi na makakawala yan dahil
Binanata?
Kuya, alanganin yung sa akin. Tama ko kuya.
natalian na.
May ano yan na, hindi yan makakawala.
Apat na.
Sige kuya, sige, sige.
Akin na yung kumpay. Para putulin ko na yung dito.
Barkada, pag-iyaw mo yung kumpay, tabi video so danay.
Kuya, bitawan mo lang kuya, baka bitawan mo lang.
Oh, kunin mo na lang yung kumpay, Kim.
Kunin mo yung kumpay.
Kunin mo muna, yan. Oh, sige, sige, yan oh, marawi oh.
Kuya. Alanganin yung tama ko kuya.
Oo, hindi yan na, hindi.
I-sureball mo yung akin.
Sure, nakatama na yan, Ken. Mayroon ka pa dyan yung pang...
Pangkawil pa? Hindi kuya, hilahin mo pa yung akin.
Oo.
Sureball mo yung akin, oh. Alanganin. Hilahin mo pa kuya, hilahin mo. Sige, hilahin mo, biglahin mo. Yan, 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 yung mag-lock siya.
Saglit, saglit. Saglit, saglit.
Mas maganda sana pain ko, pa, ano, palaka.
Hawak, pagtyagaan mo muna dyan, ha.
Itim.
Kukunin ko yung kumpay.
Yung pandangkan.
Sida.
Dol. Dol.
Oh, hawakan mo lang.
Doon, nagkakul.
Yung pagdarayan kan?
Sida.
Kauyong ata, tadyo lumutang.
Pakgulo na eh.
Oo, madi makakarga tayo.
Tilapia.
Madi makakarga tayo.
Hawakan mo lang, hawakan mo, hawakan mo lang.
Kuya, hilahin mo na kuya.
Ay, hawakan mo, may
Nagtagal na ako.
sima ako dito.
Bisa mo, nangawit na siya, nangawit na siya.
Ah, sige, isima mo na sa bunganga kuya. Doble mo. Ay, shit.
Sige, hawakan mo lang.
Bunganga kuya, bunganga.
Saglit ah. Saglit lang.
Nakita mo yata ni Pampana kami. Kinis mo, tilipagpagam. <laughs>
Hindi, drop trip na ganun.
Darwin nata.
Sige, hilahin mo kuya. Yan.
Yun na, tantang
Yan.
Nakita mi di ata
Oh, ayun, saglit lang ah.
Hilahin ko na.
ngam bigla nga nagpaulog.
Wait lang. Hindi mo mahila yan kasi nakasabit pa dito.
Huwag mo na eh.
Taon na.
May nakasabit pa dito, Kim. Putulin ko lang.
Ay.
Sige, sige.
Maraway.
Bitawan ko lang muna to kuya.
Nagpana kami ti Dirabe.
Huwag mo bitawan, huwag bitawan. Putulin ko na.
Nababaw dirabe ato.
Sige, tanggal mo kamay mo.
Sige, putulin ko na.
Nagtudaw, madalon.
Dito sa compound dito, dito kay tira tayo kan.
Sinabi.
Putol na kaya. Kailangan yung tao na
Sino laman?
Oh, sige.
Tanggal na.
Oh.
O sige. Sige, bitawan mo ta. Tatanggalin ko kaya ito.
Dabay katuwa na kadalat ni.
Ito kuya.
Oo.
Putulin mo na lang kaya, Ken.
Tanggal lang, madali na tanggalin ko.
Para di ka mahirapan.
Nasa 10 kilo to, Kim.
Igat. Igat aja nih. Dato yung durong ata.
Ito kuya.
Putulin mo na, Ken.
Bukas tanggal na mo.
Ano tayo yun?
Ah.
Igat pa yata.
Tal, pawat ako dito.
Kaya kita na lang nakapsot.
Pawat ako dito. Dito to.
Oh, saglit lang ah, saglit lang ah.
Pupunta ko doon. Pupunta ko doon.
Oh, saglit, saglit. Pakikuha ka ito. Ano?
Sige kuya.
Sige.
Sige. Diyan ko, pagano ka lang, kal. Pagano ka lang. Pagano ka lang, kal. Sige, kal, bilang mo lang, kal.
Oh.
Bilang mo.
Hindi na makakawala.
Iangat ko na dito kuya, ha.
Sige, angat mo. Hindi na makakawala.
Ah!
Oh, pakiano?
Shit! Landad!
Titignan pa ako
Ay, siya! Ay, siya!
Yung video ko.
Kunin mo yun, oh. Bilisan mo. Yung kumpay.
Woo! Nice mga idol! Woohoo! Grabe, laki! Ay!
Para sumandi sa kam.
Shout out, Uncle.
Na ano pa?
Ilagay mo na doon. Ay, mamaya, mamaya. Hawakan mo muna.
Landed mga idol.
Tiba-tiba. Katap ko sa iwag Okay na mo talaga pare.
Solve, solve.
Ah, sige, sige.
Yan mga idol. May mega dongala ka din. Hindi mo lang. RG YouTube ko.
Pero tatak na tanong.
Dadakala tayo, di mo?
Basta dyan muna.
Kastayo mo lang, kastoy.
Boy, boy, ano yung vlog na?
Yan mga idol. Tara, iuwi na natin. Shit! Grabe! Mga idol! Ang laki! Ala! Bulag!
Ano na ka mga
Kanya siya mabidyo pa eh. Nabiyag pa yato yung katok pa niya.
Ingat.
Ulo.
Di ba yata bagyo?
Narugod na dong rita.
Na ano ko ito niya?
Uy!
Medyo ilapit mo.
Oh.
Hindi, medyo ilapit mo ganyan.
Nabiyag pa eh.
Ikaw, videoin mo.
Kinadada
Uy, pa nga.
Ano?
Hindi mo na jirip ata. Hindi mo na jirip.
Saan yung bala nito?
Laki no.
Baraway. Yung bala.
Bala na, bala.
Yung bala nito.
Sana pa yung tabi tayo brown.
Oh, kanina ano? Gana mga
Bayan mo na. Ay, nataranta na kayo kanina eh.
Wala di uso. Si Sara na niyo. Para ano, anaconda. Anaconda.
Sinasabi ko napigtasan ako dyan. Oh, yung asero, yung asero.
Ay, nga?
Iba pa yun.
Mas malaki pa doon na nakita na mas malaki pa sa ano. Mas malaki sa...
Kagilad ka. Tagal ah.
Akala ko maliit.
Maniniwala ka bang mapuputol lang yung igat tao?
Hindi yan. May tao talaga na Ang nahawakan ko dito kanina ito.
May kumuha yun.
Sabi ko, akala ko ito ang hawakan ko. Sabi ko, patay na.
Hindi.
Nung pag ginahawak ko malapit sa ulo eh, sabi ko, laki.
Akala ko patay na din. Oh, tukol na
Ah, tama na. Sentro mo ha?
Ay, ko lang timpang timpang jib. Ay, sige, sige, baka sige, sige. Oh, grabe oh. Halos magkasing tangkad na sila. <laughs> Oh, iba pang pay. Oh. Diba? Oh, magkasing tangkad na sila. At dapat dadakal ta.
Restaurant, Kim.
So yun mga idol, oh, ito.
Oh, okay lang.
8.5 kilo, mga sabi mo na 9, hindi ano estimated. May bayad na tayo. Pinsan ko rin lang yan. Si ano, si Kuya Edbert. Ang benta ko lang dito,
1.5.
mura lang, 2,000.
Di ba rin ata daw pa
Hoy, shout out kay ano Albert
Ano dalawang libo? 1.5 nga.
Albert Adventure.
1.5.
Yon, Kim's Adventure. Oh, Dusmel. Lugi.
Wala ni Jingjing.
Eh, taga video na eh.
Oh, dalawa.
Dusmel, nagadukartam.
Di Maria, di Maria, dalawa di ba?
Albert Adventure. 3 kilot kalate, 1.5 pinaglakwan na. Yan oh, siyam. Oh, diba?
Di Maria, di Maria.
Laki niyan mga idol oh.
Di Maria, di Maria.
Tinatay.